Gabe Vincent bibitawan na ng Los Angeles Lakers para makakuha ng bagong player sa trade market. Pero bago yan, napabilang na nga ang Cleveland Cavaliers sa eksklusibong grupo ng apat na team sa kasaysayan ng NBA na makagawa ng 15-0 na record sa simula ng regular season. Kasama nila ang 2016 Golden State Warriors, 1994 Houston Rockets at 1949 Washington Capitals. Isang malaking karangalan ito para sa Cavaliers, ngunit kasabay nito ay ang mataas na inaasahan mula sa kanilang mga taga-suporta. Hindi na nakapagtataka kung bakit puno ng kumpiyansa ang mga pangunahing manlalaro ng Cavaliers, partikular na si Donovan Mitchell, na matapang niyang hinamon ang ibang mga teams na sinasabing hindi sila uurong sa kahit sino mang makakaharap nila. Sa kabila nito, may ilan pa ring hindi kumbinsido sa kakayahan ng Cavaliers na makuha ang kampyonato ngayong season. Bagamat mahusay ang kanilang simula, kailangan pa nilang patunayan na kaya nilang manalo ng titulo. Isa na rito ang former NBA player na si J.R. Smith na nagbigay ng opinyon ukol sa nagawa ng Cavaliers. Ayon sa kanya, hindi sapat ang 15-0 record kung hindi ito hahantong sa tagumpay sa playoffs. Idinagdag pa niya na baka magaya lamang ang ito sa Golden State Warriors na bagamat nakakuha ng pinakamahusay na regular season record, ay natalo nga sila sa NBA Finals. Dahil dito, nananatili ang pagdududa sa kakayahan ng Cleveland Cavaliers na wala pa silang napatutunayan pagdating sa mga malalaking laban, kaya't ang kanilang kasalukuyang tagumpay ay itinuturing na simula pa lamang. Ang tanong ngayon ay kung magagawa ba nilang tapusin ang season bilang kampyon or magiging isa na lang din sila sa listahan ng mga team na nagningning ngunit nabigo sa huli. Samantala, pumasok ang Los Angeles Lakers ngayon sa bagong NBA season na halos walang pagbabago sa kanilang roster mula noong nakaraang taon kahit pa sila'y natalo sa unang round ng playoffs. Hindi rin gumawa ng malalaking hakbang ang front office upang palakasin ang kanilang team at tila nakatuon sila sa trade deadline sa Pebrero para sa mga posibleng pagbabago. Sa bagong inilabas na trade deal mula kay Dan Favale ng Bleacher Report, posibleng makuha ng Lakers sina forward Jerami Grant at center Robert Williams III mula sa Portland Trail Blazers. Bagamat nagkaroon na ng pag-uusap ang dalawang team tungkol kay Grant nakaraang summer, hindi nga ito natuloy. Ngayon, maaaring muling buhayin ang negosasyon upang maisakatuparan ang deal. Sa trade na ito, ang Lakers ay kailangang bitawan sina Jalen Hood-Schifino, D'Angelo Russell, Jared Vanderbilt, Gabe Vincent at isang 2029 first round pick na may top 5 protection at isang 2031 first round pick. Gayunpaman, isa sa mga balakid ay ang ayaw ng Lakers na gamitin agad ang parehong first round picks na hawak nila. Ayon kay Favale, malaking tulong ang maibibigay ni Robert Williams sa depensa at big man rotation ng Lakers kasama o wala man si Anthony Davis. Samantala, si Jerami Grant naman ay maituturing na versatile player at maaaring magbigay ng star level na impact sa Lakers. Kung mapagtibay ang trade na ito, malaki ang magiging epekto nito sa puwersa ng Lakers sa Western Conference. Si Grant na may kasalukuyang 34.4% 3-point shooting percentage ngayong season ay maaasahan sa playoffs dahil sa kanyang shooting at defensive skills. Samantala, si Williams naman ay magbibigay ng dagdag na lalim sa front court at malaking tulong sa rebounding. Dahil matagal nang nauugnay ang Los Angeles at Portland sa mga trade usapan, maaaring mangyari ang deal na ito bago ang trade deadline. Kapag natuloy, maaaring ito ang susi para sa Lakers upang makapaglaban sa mas mataas na antas ng kompetisyon ngayong season.